Magandang umaga, Bayan ng Limay! Siyempre, congratulations po sa lahat. Palakpakan natin ang ating mga sarili sa ating pagpapatunay na napakahalaga po ang kalusugan. Kaya salamat sa ating pong munisipyo, sa pangunguna ni Mayor Richie David. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy pong pagtangkilik sa ating pong programa, Hataw Takbo Bataan. Bukod po sa Hataw Takbo, huwag ho natin kakalimutan yung kahalagahan, kampanya natin laban po sa paninigarilyo, laban po sa magve-vape. So sana po, no, maiwasan po natin dahil napakasama ng epekto sa atin pong kalusugan. Kaya sa pamagitan ng physical activity, ng pagtakbo, pag-iwas sa bisyo, lalo na yung tamang pagkain, nutrisyon, naniniwala po tayo magiging mas malusog ang bawat isang Bataeño. Tungo po sa ating pong pangarap na matatag na pamilyang Bataeño.